May nakita akong babae sa may dagat. Kumakanta siya at ang ganda ng tinig niya, na parang inaakit ako palapit sa kanya. Ganyan na ganyan din yung nangyari sa lolo ko. Sabi niya, muntik na raw siyang kunin ng Sirena. Sirena? Story time. Ako si Randy. Hindi kayo basta-basta maniniwala sa karanasan kong to. Pero may karanasan ako tungkol sa Sirena. Hindi lang basta karanasan, katakot-takot na karanasan. seventeen years old lang ako ng mga panahon na to at sem break namin ito. At kasama ko nito yung tatlo kong kaklase, si Rigor, Kyle at Jason. Sumama kami sa isang kaklase naming si Amanda sa probinsya nila para mag-relax dahil nakakapagod ang ginawa namin buong taon sa school. Kaya balak namin magtagal doon ng tatlong araw o hanggang isang linggo. Depende sa lugar kung magugustuhan namin o kung marami pang pwedeng paglibangan doon. Hindi naman namin close tong si Amanda. Katunayan, wala tong masyadong kaibigan sa school. Bukod kasi sa tahimik to, ay weirdo pa. Tapos baduy pa kumanamit, kaya wala talaga nagtatangkang manligaw sa kanya. Pero sa loob ng room namin, siya yung pinakamatalino. May itsura naman siya kaso, ang problema lang talaga, hindi lang siya marunong mag-ayos. Nag-umpisa naming pag-usapan si Amanda nang minsang iligtas niya ang kaklase naming si May nang muntik nang malunod sa pool noong P E class namin. Nagulat ang lahat dahil magaling siyang lumangoy. Ang layo kasi ng agwat niya kay May, pero ang bilis niya lang itong nalangoy para sagipin. Si Rigor ang mas naging interesado kay Amanda. Nang makita niya kasi yung hubog ng katawan ni Amanda nung nabasa to, nagkaroon na siya ng interes dito. Totoo naman kasi maganda ang katawan nito, kaya maaakit ka talaga. May kalakihan ng dibdib niya na siyang bumagay sa maliit na bewang nito. Pero ang siyang nagpapayag sa akin na sumama sa kanila ay yung sinasabi ni Amanda na Virgin Beach na bihira lang puntahan, na hindi ko na babanggitin kung saan dahil ayokong pagmulan ng takot ng karamihan dahil hindi magandang karanasan tong ikukwento ko. Nang marinig ko ang Virgin Beach, umigting kagad ang panga ko, sabay kintab ng mga mata ko nang marinig ko sa kanya na bihira lang ang nakakapunta doon. Ito pa naman yung mga hilig ko, yung wala pang ibang nakakapunta sa lugar kundi ako lang. Hanggang dumating na nga yung araw ng alis namin. Masyado akong excited sa mga tanawin at kung ano pang makikita at matutuklasan ko doon. Siguradong mabubusog ang mga mata ko. Anong oras ba tayo aalis? Saan pala natin kikitain si Amanda? Matagal pa ba? Sandali pre, mag-relax ka nga dyan. Hinihintay lang natin ang dalawa. Dadaanan nila tayo. May sasakyan namang dala si Kyle eh. Ang tagal naman. Kanina pa tayo dito ah. Kahit kailan ang kupad talagang kumilos ang dalawang yun. Ano ka ba? Maaga lang tayo sa oras na pinag-usapan. May tatlong minuto pa bago mag alas singko ng hapon oh. Kaya napatingin na lang ako sa suot kong relo. Tama si Rigor. Tatlong minuto pa bago sa pinagkasunduan naming oras. Mas maaga lang talaga kaming dumating sa tagpuan. Palibhasa magkapit bahay lang kami ni Rigor, kaya nauna kaming dumating dito. Paano ba naman? Hindi na ako makapaghintay sa kung ano makikita ako doon.
Alam kong ganun din si Rigor, pero hindi to tungkol sa tanawin dahil tungkol to kay Amanda na nagpapainit ng katawan niya. Mga ilang minuto pa nga ay dumating na si Kyle at Jason. Sila yung mga kaklase naming masasabing mayaman talaga dahil may sarili silang sasakyan kahit mga minor pa. Pero ang dinala nilang sasakyan ay yung Pajero ni Kyle. Wala kasi masyado yung mga magulang nito sa bahay nila. Busy sa negosyo sa iba't ibang bayan. Kaya malayo lang nakakaalis si Kyle sa kanila gamit to. Bukod kasi sa uniko iho to, spoiled pa siya. Kaya wala ding nagawa yung katulong nila para pigilan siya sa mga ginagawa niya. Si Jason naman, nagpaalam naman daw siya sa kanila. Nagpaalam na sa kabilang bayan lang pupunta. Pero ang totoo, sa malayong probinsya. Kami naman ni Rigor, tumakas lang para makaalis. Masaya ang naging biyahe namin, lalo na't super close talaga kaming apat. Walang ibang bukang bibig si Rigor sa biyahe, kundi ang makaisa kay Amanda. Manyakol ka talagang animal kayo, no? Hindi no, slight lang, pero seryoso. Iba talaga to si Amanda. Nakaka... Oo, oh, wag mo nang ituloy. Ang bastos talaga ng bunganga mo eh. Nakaka-inlove kasi ang ibig ko sabihin. Ito talaga masyadong green-minded eh. Ewan namin sa'yo, Rigor. Sabi mo dati kay Rosa na Section A, nakaka-inlove din. Pati na rin dun kay Marites na sabi mo nakaka-inlove din. Tapos ngayon kay Amanda naman. Yung totoo, octopus ka ba? Ang dami mong puso eh. Nagtawanan na lang kaming apat dahil hindi nakasagot tong si Rigor. Mga isang oras pa ay nakarating na kami sa bayan kung saan namin kikitain si Amanda. Nag-text kasi siya kanina. Nahihintay niya kami sa waiting shed malapit sa palengke. Makalipas ang ilang minuto, nakarating din kami sa nasabing tagpuan. Pasado alas otso na rin ng gabi to, kaya wala na masyadong tao sa daan. Hindi pa kami nakakababa ng sasakyan, pero natatanaw na namin kagad yung nag-iisang babae sa waiting shed. Kumakaway siya sa amin. Nakasuot siya ng bestida na mabulaklak. Sa nipis ng tela nito, halos matanaw na yung katawan nito sa loob sa tuwing matatamaan ng ilaw. Sa pagkakataon na to, ibang Amanda yung nakikita namin. Itong si Rigor naman, tarantang-taranta ko bumaba. Akala mo gutom na tigre na handang lumapa ng lamang loob. Oh, dahan-dahan lang. Naapakan mo na ako eh. Para ka namang mauubusan ng pagkain, pre. Relax. Kalma lang. Sayong sayo yan. Pasensya ka na, pre, ah. Baka kasi makain ng iba eh. <laughs> Tarantado. Sige na, lapain mo na pati buto. Nang makababa na kaming lahat, dinala kami ni Amanda sa tabi ng dagat. Kailangan pa raw naming sumakay ng bangka para makarating sa lugar nila. Maliit lang yung bangkang sinakyan namin. Yung disagwa na bangka, sa tatay niya raw to. Pagsakay namin, kanya-kanya kaming kalong ng mga dala naming bag. Huwag lang kayo masyadong magalaw kasi baka tumaob tayo. Huwag kang mag-alala, Amanda. Tumaob man tayo. Ikaw pa rin yung unang ililigtas ko.
Asus! Ayan ka na naman sa mga corny mong banat, pre. Baka nakakalimutan mo. Magaling sumisid niyang si Amanda. Iniligtas niya nga si May, di ba? Oo nga, no? Eh di ako na lang sisidin mo, Amanda. Magsisiran tayong dalawa. Uy, ayan ka na naman. Ang taas na naman ng libido mo. Binatukan ko siya nito, kaya napatigil si Kolokoy. Nagtawa na naman ang tatlo. Halos umuga-uga tuloy yung bangka namin. Mabuti na lang ay kalmado yung alon ng dagat. Mga ilang minuto pa, nakarating din kami sa isang isla. Madilim na na makarating kami rito. May mga sulo namang gawa sa kawayan na kung tawagin ay bulo. Ito yung nagbibigay liwanag sa lugar. Hindi na kasi abot ng kuryente rito kaya umaasa na lang daw sila sa ilaw na dala ng sulo. Madilim pa rin kaya hindi ko talaga na-enjoy ang pagdating namin sa islang to. Sabi ni Amanda, magpahinga na raw muna kami at bukas na lang daw mag-enjoy at mag-ikot. Nagtanong pa si Kel kung nasaan yung mga magulang niya at kung sino ang kasama niya ngayon sa isla. Ngayon? Actually, wala. Tayong lima lang ang nandito. Ay, meron pa pala. Yung alaga kong isda dyan. Bahagya pa kami nagtawanan nito pero seryoso si Amanda kaya tumahimik na lang din kami. Si Rigor naman tahimik lang nito. Alam ko na kung ano yung pumapasok sa isip nitong taong to. Nang marinig kasi nito na kami lang ang tao sa isla, kumislap kaagad yung mga mata niya. Alam ko na kaagad ang balak ng mokong na to. Dinala kami ni Amanda sa isang rest house. Ayon sa kanya, pagmamayari raw nila tong isla, bakasyon na ng kanilang pamilya sa tuwing maisipang mag-relax. Bukod sa rest house na gawa sa kawayan, may dalawang malaking bahay pa ako nakikita sa paligid ng isla. Sa tansya ko, may tig-apat na kwarto to. Gawa to sa mga native materials na may kaunting konkreto. Pero sayang, dahil wala man lang ilaw dito.
May ilaw naman kasi sa motor kaso mukhang sira. Ayaw na gumana eh. Kaya sulo na lang yung sinisindihan ko. Pasensya na kayo kung madilim ah.
Hindi, Amanda. Huwag ka humingi ng pasensya. Mas maganda nga yung madilim eh. Para walang makakita sa atin. Agad tong umisip parang adik na sabog. Pero nginitian lang siya ni Amanda. Pagtapos nito, nagpaalam na rin si Amanda para mapagpahinga na kami. Bumanat pa si Rigor nito na hindi ba raw natatakot si Amanda sa kwarto niya. Baka gusto raw niya magpasama. Malamig daw ang gabi at baka hindi raw sapat ang kumot niya.
May jacket naman ako, Rigor. Sige na.
Lumabas na to sa pinto kaya hindi na nakapagsalta si Rigor. Kaya kinantsawan namin siya. Sabi pa ng dalawa, ang hina raw naman pala ni Rigor. Sabay tawa. Relax lang kayo. Bago matapos yung bakasyon natin dito, makakakain rin ako ng sariwa. <laughs> Sabay halakhak nito na parang nagtagumpay na sa plano niya. Kaya dito na siya challenge ng dalawa. Ibibigay raw ni Kyle yung singsing na regalo ng mama niya kapag nagawang makaskor ni Rigor kay Amanda dito sa isla. Akin na yung singsing na suot mo. Sigurado ng panalo ko, no? Eh, ganda nito ah. Kumpiyansa talaga siya sa sarili niya na makukuha niya si Amanda. Dahil sigurado na si Mokong, kinuha niya na kagad yung singsing kay Kyle at saka sinuot kagad. Pagkatapos ng biruan at kantsawan namin, natulog na rin kami. Mabilis din naman kami nakatulog ng gabing to dahil siguro sa pagod sa biyahe. Pero nitong hating gabi, bigla akong nagising.
Dahil sa isang tinig na para bang nangaakit sa akin. Kumakanta to ng isang himig na ang sarap sa tenga. Naririnig ko ang tinig banda sa dagat. Kaya napatayo ko. Hindi ko na ginising yung mga kasama ko. Hanggang sa hindi ko na lang namalayan. Naglalakad na pala ako papunta sa pampang. Nang makarating na ako sa tabi ng dagat, napansin ko kagad ang isang babaeng nakatalikod sa akin. Nakalubog ang kalahating katawan nito sa tubig. Ano kayang ginagawa ni Amanda sa ganitong oras ng gabi? Hindi mo sinabing maganda pala ang boses mo, Amanda. Napatigil to sa pagkanta at saka lumingon sa akin. Nagulat akong hindi pala to si Amanda. Magandang babae na nasa tansya ko. Edad eighteen hanggang twenty years old. Hindi ko masyadong makita yung mukha nito dahil ang bilog na buwan lang nagsisilbing liwanag sa pwesto namin. Ngumiti siya sa akin tapos muling kumanta. Ito na naman yung pakiramdam ko na nahuhumaling sa boses niya. Para bang gusto kong lumusong sa dagat at lapitan siya at samahan. Hanggang sa nagsimula na nga humakbang ang dalawang mga paa ko. At sa hindi ko namamalayan, nangangalahati na pala yung tubig sa katawan ko. Nang mga oras na to, ilang di pa na lang ang agwat ko sa babae. Nang humakbang pa ako, umabot na sa leeg ko ang tubig. Pero kahit alam ko mahirap na, pilit ko pa rin inaabot yung pwesto ng babae. Hanggang sa marinig ko na lang ang boses ni Rigor. Dito pa lang ako natauhan nang makita ko na siya sa tabi ko habang hila-hila yung kaliwang kamay ko pabalik sa pangpang. Sandali pare, pupuntahan ko yung babae. Huy, bitawan mo ko! Anong babae? Saan? Anong pinagsasabi mo? Napatigil ako nang hindi ko na nakikita yung babae sa pwesto niya kanina. Pero kitang-kita ko siya kanina bago pa ako lumingon kay Rigor. Tara na sa pangpang! Malulunod tayo pareho dito eh! Nakakunot noon na lang akong sumunod kay Rigor papunta sa pangpang. Sabi niya, kanina pa raw niya ako tinatawag pero hindi ko raw siya naririnig. Kaya hinabol niya na ako nang lumusong na ako sa dagat. Para daw ako nakatulala na naglalakad sa kawalan. Wala ka ba talaga nakitang babae pare? Mahaba yung buhok niya tapos maganda. Kumakanta siya dyan kanina oh. Wala nga pre. Hindi ba sabi ni Amanda, tayong lima lang ang nandito sa isla. Hindi na ako sumagot nito at piniling manahimik at magtaka na lang. Imposibleng walang babae kanina doon dahil kitang-kita ng dalawang mga mata ko kung paano niya ako ngitian at kantahan. Nang makabalik na kami sa rest house at nang malaman nila ang tungkol sa nangyari sa akin, nagkwento si Jason tungkol sa mga sirena. Ang nangyari raw sa akin, nangyari rin daw sa lolo niya noong araw. Ganitong ganito rin daw ang senaryo. Dagdag pa niya, aakitin ka daw ng sirena gamit ang maganda nilang tinig para lumusong ka sa dagat hanggang sa malunod ka. At dito ka na raw nila kukuhain. Nagsimula na kaming matakot nito hanggang sa biglang tumawa si Jason ng malakas. Kwentong barbero lang daw yon at hindi siya naniniwala sa lolo niya. Kaya matulog na raw kami para maaga pa kami bukas makapag-ikot-ikot sa isla. Pambira ka naman, Jason! Seryoso kami nakikinig sa'yo eh. Tapos sabay babanat kang kwentong barbero lang yon. Lokong to. Nagtawanan silang tatlo. Ako naman, nandun pa rin yung isip ko sa nangyari sa akin sa dagat. Maraming gumugulo sa utak ko nito.
What if tama nga yung lolo ni Jason? Paano kung sirena talaga yung nakita ko? Eh di muntik na pala ako mamatay. Hanggang sa mag-uumaga na, wala akong gaanong matinong tulog. Alas sais pa lang kasi, gising na silang lahat maliban sa akin na nakahilata pa rin sa higaan. Huy pre, gising na! Nandun na sila sa dagat oh. Paano mo makikita yung magandang view kung hanggang ngayon nakahilata ka pa rin dyan? Hindi ba't ito yung pinunta mo rito? Tara na, mag-ikot na tayo. Saka malay mo makita mo ulit yung babaeng nakita mo kagabi. Sira, pinaalala mo na naman eh. Mag-iisip na naman tuloy ako kung totoo ba talaga yun o namalikmata lang ako. Pero sigurado akong totoo talaga siya kasi hindi ko lang siya nakita, kundi narinig ko pa. Kaya nga, bumangon ka na dyan para hanapin natin yung babaeng sinasabi mo. Tara na! Hinila niya na ako, kaya napilitan na lang akong tumayo. Paglabas ko, kita ko kaagad yung dalawa na naglalaro sa tabi ng dagat. Rinig ko talaga yung boses nila na nag-e-enjoy sila. Sa ako lang nakita ang magandang view nang ikutin ko na ng tingin ng paligid. Malakristal na tubig na merong kulay puting buhangin, berdeng mga puno at samahan mo pa ng ihip na malamig na hangin. Natatanaw ko rin ang araw nakakasimula pa lang umakyat. Ang ganda ng islang to, lalo na't maraming iba't ibang maliliit na crab yung makikita mo sa buhanginan. May mga ibon din dito na ngayon ko lang nakita sa buhay ko. Napabalik na lang ako sa ulirat nang dumating si Amanda para tawagin kami. Ewan ko ba, habang patagal ng patagal, nagiging hot to si Amanda. Mas nagiging malagkit tuloy yung tingin ni Rigor sa kanya. Oh, yung mata mo, parang luluwa na oh.
Mag-umagahan muna tayo bago kayo mag-ikot-ikot sa isla.
Pre, magagalit ba si Amanda kung siya yung aalmusalin ko? Ewan ko sa'yo pre, tara na, punta na natin siya. Natawag na tayo oh. Dinala niya kami sa maliit na parabang kantin para tong mini bar ng bahay. Mula rito, matatanaw mo pa rin yung kagandahan ng dagat. Nakahanda na yung mga pagkain nang dumating kami. May mga prutas na binalatan at hiniwa na. May mga malaking alimango, sugpo, at iba't ibang isda rin na naihaw na. Nakaayos na ang lahat ng to sa lamesa na nakapatong sa sapin ng dahon ng saging. Takam na takam kaming lahat nito, lalo na't unang beses naming maranasan ng boodle fight. Paano mo ito hinanda mag-isa, Amanda? Dapat tinawag mo ako kanina para tulungan ka. Wala naman akong ginagawa dun eh.
Hindi na kailangan, Rigor. Nakakahiya naman eh. Bisita ko kayo rito, kaya dapat ko kayong asikasuhin. Sa kaya ko naman. Sanay na ako gawin ang mga bagay na to.
Nako ka naman, Amanda. Huwag mo naman kaming ituring na masyadong bisita. Baka nakalimutan mo, kaklase mo rin kami. Kaya pwede ka naming tulungan. Saka isa pa, nakakahiya naman sa'yo, no? Oo nga. Gusto mo mamayang gabi, masahihin kita eh. Pambawi. Panigurado masakit yung katawan mo, no?
<laughs> Okay lang. Sapat na yung dagat para tanggalin yung pagod sa katawan ko.
Ano ka ba? Iba pa rin yung mga daliring tumutusok-tusok sa likod mo, no? Nako, mag-ingat ka dyan, Amanda. Baka iba yung tumusok sa'yo.
Agad kami nagsitawanan nang sabihin ko yun sa kanila. Pero dito ko rin binuksan kay Amanda yung tungkol sa babaeng nakita ko kagabi sa dagat. Pero ayon sa kanya, baka mga turista lang daw yun sa kabilang isla na pumupunta dito para mag-ikot. Kahit malayo na raw kasi yung isla, minsan may mga iilan pa ring turista ang gumagawi raw dito kahit gabi na. Kaya medyo napanatag naman ang loob ko nang malaman ko to mula kay Amanda. Pagkatapos namin kumain, umikot kami sa isla. Hindi rin pala masyadong malaki yung isla. Mabilis lang kasi namin naikot to. Pumasok din kami sa gubat pero lumabas din naman kami kaagad dahil sa mga matitinik na halaman. Kaya nag-enjoy na lang kami sa paliligo sa dagat. Pinagmamasdan lang kami ni Amanda habang nakangiti siya. Anong tinatayo-tayo mo dyan, Amanda? Halika, sumama ka sa amin! Dito na siya hinila ni Rigor tapos dinala sa dagat at saka binasa-basa ng tubig. Masaya kaming lima habang naghahabulan. Hindi nga namin namamalayan na palubog na pala yung araw. Sobrang nakaka-enjoy talaga, lalo na't malinis yung tubig. Sandali kaming naupo sa buhanginan at saka pinagmasdan yung unti-unting paglubog ng araw hanggang sa maisip ko yung alak na binili namin bago pumunta rito. Sandali pala, may kukunin lang ako. Tamang-tama to sa tanawin. May dala na ako mga baso at dala ko na rin yung alak. Dahil game na game naman sila, binuksan ko na kaagad yung alak at saka tinagayan yung mga baso nila. Inilubog ko lang sa buhangin yung bote para kahit papano yung lumamig to. Nang makailang tagay na kami, dito na naghanap ng mga tuyong kahoy yung dalawa para gawing panggatong. Para bago tuluyang dumilim ay nakapagsiga na kami. Sandali namang umalis si Amanda at pagbalik niya, may dala na tong mga hilaw na isda. Galing daw to sa aquarium nila. Sinadya niya raw tong ilagay doon para ulamin at pulutanin. Tamang-tama lang din dahil bumabaga na yung kahoy ng mga oras na to. Masaya ang gabi namin. Masasabi kong nag-enjoy talaga kaming lahat. Kita ko kasi sa mga mata ng kaklase ko ang saya ng gabing to. Si Amanda naman, halatang masaya rin ito. Dito ko napagtanto na ang lakas pala niyang uminom. Paubos na kasi yung dalawang boteng alak pero mukhang hindi pa rin siya tinatamaan. Samantalang kaming apat, halos mautal at maduling na dahil sa tama ng alak. Pasinok-sinok na nga nito si Rigor kung magkwento eh. Alam nyo kasi, mahal ko kayong lahat eh. I love you mga pare. Totoo yan. Si Amanda naman, she's one of the most beautiful women <laughs> I've ever met. I've never seen this nung una. But it's true. She's so amazing. In short, I like you, Amanda. And unti-unti na ako nauulog sa'yo, promise. Walang halong biro. Dito na sumabog yung tawa naming lahat. Naghiyawan pa nga kami dahil sa sinabing yun ni Rigor kay Amanda. Hawak ko pa yung tiyan ko dahil sumakit na to sa sobrang kakatawa. Lasing ka na pare. <laughs> Nag-i-English ka na eh. <laughs> Hayop ka talaga.
Sumabay na lang sa trip namin si Amanda. Ibang-iba siya kumpara nung nasa school kami. Ang dating tahimik lang na babaeng estudyante, ngayon sobrang wild na. Kumalong na kasi ito paharap kay Rigor. Tapos binuhusan ng alak yung sariling dibdib niya. Kagat labi pa tong tinititigan si Rigor.
Sa dibdib ko inumin mo yung tagay mo, Rigor. Hindi ba magaling kang sumisid? Ngayon, simutin mo yung alak sa dibdib ko.
Oh, narinig niyo yan pare. Patungo na tayo sa tagumpay. <laughs> Totoo nga yung sinasabi sa commercial. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Dumila muna to bago niya sinunggaban yung dibdib ni Amanda na nito'y basang-basa ng alak. Kami namang tatlo ay naghiyawan na lang nang uminit palalo yung dalawa. Nang hindi na maawat ang kapusukan nila, dito na kaming tatlong nagkayaya ang bumalik sa rest house para matulog. Tutal, ubos na rin naman yung alak. May tama na rin kasi kami, kaya kailangan talaga magpahinga na. Iniwan namin yung dalawa sa buhanginan na nagsusunggaban. Napailing na lang si Kyle dahil mukhang madadali talaga ni Rigor yung singsing nito. Napapasabi na lang to na magaling talaga si Rigor tirador. Ayos lang yan pare. Safe naman na yung singsing mo sa kanya eh. Saka ayaw mo nun? Masaya na yung tropa natin oh. Tingnan mo. Kinaumagahan, tanghali na ako nagising. Masakit pa yung ulo ko dahil sa alak kagabi. Tulog pa rin yung dalawa. Naglalaway pa si Jason sa sobrang sarap ng tulog. Gigisingin ko na sana sila nang bigla ako maalala si Rigor. Kaya napangiti ako. Dali-dali akong lumabas dahil baka nandun to natutulog sa buhanginan. Pero pagkarating ko rito, wala si Rigor pati si Amanda. Kaya naisip ko na lang na baka hindi sila nakontento sa buhanginan at lumipat sa malambot na kama sa kwarto ni Amanda. Mga ilang minuto pa, nagising na rin yung dalawa. Una nilang hinanap si Rigor. Sabi ko, baka nandun sa kwarto ni Amanda, nakabaon pa. Kaya nagtawanan sila. Pero maghahapon na, hindi pa rin namin sila nakikita simula nang magising kami. Kaya dito na kami nagdesisyon, nakatukin sila sa kwarto ni Amanda. Mabuti naman at bukas yung bahay. Pero walang katao-tao rito. Wala sila rito. Kaya pinasok na namin yung isa pang bahay. Nagulat kami sa mga nakita namin dahil may malaking aquarium dito. Ang laki ng mga aquarium na to. Para siguro to sa pating o balyena. Ginawa siguro nila tong pang tourist spot sa mga tao. Hindi na namin masyadong pinagtuunan ng pansin to. Lumabas naman kami kaagad para ikutin yung isla. Pero paggabi na, walang Rigor at Amanda kaming nakita. Sigurado kaming hindi sila tumawid sa kabilang isla. Gawa nga na nandito pa rin yung nag-iisang bangka. Nang kumalat na yung dilim ng tuluyan, tumambay muna ako malapit sa dagat. Yung dalawa naman nasa rest house nagpapahinga dahil siguro napagod sa paghahanap sa dalawa. Bilog ang buwan nito kaya maliwanag sa paligid. Nakatanaw ako sa malayo nang masipat ng paningin ko yung babae sa dagat. Nakatingin to sa akin. Sigurado akong siya yung babae na nakita ko nung nakaraang gabi. Nang lumapit ako sa kanya, saka naman to lumangoy palubog ng tubig. Pero nagulat ako na imbis na paa ang makita ko mula sa kanya ay buntot na tulad ng sa isda. Humahampas pa to sa tubig bago siya tuluyang mawala. Napatulala tuloy ako sa kinatatayuan ko.
Nang ilihis ko ang paningin ko sa buhanginan na inahampas ng alon, isang bagay ang nagpatigil ng mundo ko. Ka- ka- kamay? Nang klaruhin ko kung kamay ba talaga ang nakikita ko, napaupo ko sa buhanginan sa takot dahil totoong putol na kamay na hanggang siko ang nakikita ko at sigurado akong kamay to ni Rigor. Kilalang kilala ko yung suot nitong singsing. Singsing to ni Kyle na ipinusta niya. Dahil dito, napasigaw na ako sabay takbo papuntang rest house. Tarantang-taranta ako habang nauutal na sinasabi to sa dalawa. Umalis na tayo sa lugar na to. May halimaw sa islang to. Patay na si Rigor. Patay na yung kaibigan natin. Umalis na tayo. Tara na! Lutang pa rin ang dalawa sa mga nangyayari. Kaya hinila ko silang dalawa sa kung saan ko nakita yung putol na braso ni Rigor. Nang makita nila to, agad silang nagkulasang tumakbo pabalik sa rest house. Niligpit nila kaagad yung mga dala naming mga gamit at saka iniligay sa mga sariling bag. Nang matapos ay nagmadali na kaming tumakbo papunta dun sa nag-iisang bangkang sinakyan namin. Pero habang itinutulak namin yung bangka, napatigil kami na may nagsalita.
Saan kayo pupunta?
Sabay kaming napalingon kay Amanda na may hawak na palakol. Lumapit pa si Jason sa kanya at saka hinila to. Sabi niya kay Amanda na may halimaw sa isla at kailangan na naming umalis dito. Pero tila hindi man lang kinabahan si Amanda sa mga sinabi ni Jason. Kaya dumagdag na si Kyle. Sabi niya, patay na si Rigor. Kaya magmadali na kaming umuwi. Pero nanatiling nakatayo lang si Amanda na para bang hindi nag-aalala. Ngumisi to sa amin at unti-unting inangat yung palakol hanggang bumulagta si Jason sa buhanginan nang bumaon sa kanya yung talim na palakol ni Amanda. Anong ginawa mo, Amanda? Bakit mo tinaga si Jason?
Huwag kang mag-alala, Randy. Isusunod ko na kayong dalawa ni Kyle.
Pe- pero bakit?
Ito ang tradisyon namin. Ako ang nakatoka sa taon na to para magpakain ng tao kay Lola Laura.
Maya-maya pa, isang nilalang sa dagat ang mabilis na lumangoy palapit sa amin. Nang umahon ng ulo nito sa tubig, ay nagulat ako dahil siya yung magandang babaeng nakita ko kanina at noong nakaraang gabi.
Siya yung Lola Laura ko. Isa siyang sirena. At siya rin yung nagbigay ng swerte sa aming pamilya. Yumaman kami dahil sa kanya. Kaya kailangan naming alagaan ang nagpayaman sa amin. Kailangan din namin mag-alay ng tao sa kanya taon-taon para hindi mawala ang swerteng dala niya. Kung titignan niyo, isa lang siyang maamo at magandang dalaga. Pero ang hindi niyo alam, mahigit isang daan na ang edad niya. At kaya niyang ubusin yung katawan niyo na wala pang isang oras. Sarap na sarap nga siya sa katawan ni Rigor eh. Ngayon malinaw na siguro sa inyo kung bakit ko kayo dinala rito.
Natulala kami ni Kyle habang nakatingin sa sinasabing sirena ni Amanda. Ilang saglit pa ay hinila na ni Amanda ang nakabulagtang katawan ni Jason sa tubig, dahilan para lapitan to ng sirena. Sa bilis nga nitong lumangoy ay agad niyang narating ang katawan ni Jason na hinahampas pa ng alon. Kitang-kita ko kung paano bumuka yung bibig ng sirena na puno ng maliliit na matutulis ng ngipin para tong pirana kung sunggaban ng katawan ni Jason. Dahil sa ginawa nito, nagkulay pula ang parteng yun ng dagat. Tara na, Kyle! Alis na tayo!
Lola, tumatakas sila!
Bago kami sumampa ni Kyle sa bangka, ay dahan-dahan namin tong itinulak kanina sa malalim habang abala na kinakain ng sirena ang katawan ni Jason. Kaya pagsampa namin ay mabilis kami nagsagwang dalawa. Kitang-kita ko pa kung paano iwanan ng sirena ang gutay-gutay na katawan ni Jason. Mabilis tong humabol sa amin. Matalim ang tingin sa amin ni Amanda. Halatang nadismaya to dahil palayo na kami sa kanya. Hinabol naman kagad kami ng sirena. Nang maabutan niya kami, binalya-balya niya ang bangkang sinasakyan namin ni Kyle. Kamuntikan pa nga akong mahulog. Mabuti na lang ay nahawakan ako ni Kyle. Nang umahon ang ulo nito sa dagat at tinangkang itaob yung bangka, dito ko na inundayan ng palo to gamit ang sagwan na hawak ko. Agad tong tinamaan sa ulo na siyang ikinatigil nito. Dinig ko pa ang sigaw ni Amanda sa pampang. Galit na galit to sa ginawa ko sa sirena dahil mukhang napuruhan ko yon. Dahil dito, tuluyan kaming nakalayo ni Kyle. At nang makarating kami sa daungan, dito na kami nakahinga ng maluwag dahil nagawa naming makaligtas sa kamatayan. Maghahating gabi na nang dumating kami sa bayan. Agad kaming sumakay sa sasakyan ni Kyle papuntang police station at dito na rin kami pinuntahan ng mga magulang namin. Matapos ang sumbong namin, pinuntahan ng mga pulis ang isla pero wala na raw si Amanda doon. Kamay ni Rigor at katawan ni Jason na lang ang naabutan nila sa isla. Halos manlumo ang mga magulang ng dalawa naming kaklase dahil sa sinapit ng kanilang mga anak. Nung una kami pa ang iniimbestigahan dahil baka may kinalaman kami sa pangyayari. Pero matapos ang masusing investigasyon, isang pating raw ang umatake sa dalawa kung bakit nauwi ang mga to sa kamatayan. Pero pinabulaanan namin to ni Kyle na hindi pating ang may kagagawan nun, kundi isang sirena. Walang naniwala ni isa sa amin kahit umiyak pa kami ng umiyak. Sabi nila, baka dala lang daw to ng impact sa nangyari sa amin. Kaya kung ano-ano na raw yung nasasabi at naiisip namin. Dagdag pa nila, marami raw talagang pating sa isla na yon, kaya wala masyadong gumagawi doon at kung bakit din daw pinasara ang resort na yon. Kinalaunan ay nahanap din nila si Amanda at ang mga magulang nito. Pero dahil hindi kapani-paniwala ang statement namin ni Kyle, napawalang sala si Amanda at napagtakpan pa ang sekreto ng kanilang pamilya. Hindi ko alam kung binayaran ba nila yung mga pulis o kung ano. Pero kahit ganito ang naging hatol sa amin, alam namin ni Kyle ang totoong nangyari at hindi yun gawa-gawa lang. Wala mang naniwala sa amin at nagmukha man kaming baliw sa harap ng iba, alam namin ang totoo na ang islang yon ay may sirena. Sa ngayon, twenty years na ang nakalipas. Saktong anniversary ng kamatayan ng dalawa naming kaibigan nang isulat ko to. Tribute na rin namin sa karumal-dumal na sinapit nila sa islang yon. Hindi man namin sila naipaghiganti, pero natuto kami na huwag basta-basta magtitiwala at huwag basta-basta sasama sa taong hindi mo pa lubos na nakikilala.